Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya kung nandyan na rin lang kayo, panoorin buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha nyo. Almost five o'clock na pero nakababa pa rin ang pakpak ng mga manok. So kung makikita nyo, tingnan nyo, oh, nakaganyan talaga sila. Kahit dyan sa mga native chicken dyan sa labas, nakababa pa rin ang pakpak nila. Kahit dun sa mga kiti, tiningnan ko kanina, uh, ang init talaga. Pero siyempre, hindi yan ang topic natin ngayon. Ang topic natin ngayong araw na to ay tungkol sa uh, pag-upgrade ng native chicken, no? Kasi actually, may nagtanong sa akin na subscriber kung bakit daw kailangan pang mag-upgrade ng native chicken para lang mag-meat production ka. Bakit hindi na lang daw yung pure na R I R o kaya pure na Black Australorp ang aalagaan mo for meat production. Eh kasi nga naman, di ba, bulky ang katawan ng mga R, ang mga R I R at Black Australorp. So siguro kaya naisip niya na bakit hindi na lang yon. Pero kahit na dual purpose, no, itong, itong mga R I R, Black Australorp, yung mga native chicken, mga ganyan, ano, dual purpose ang mga yan pare-pareho. So pwede sila sang pangkarne, pwede rin naman silang pang-itlog. Pero yung lasa ng native chicken, yung lasa ng native chicken kasi napakalinamnam. Iba talaga ang lasa niya compared dun sa ibang mga breed. At itong mga breed na to, itong R I R, kasi na, na-try na namin, ilang beses na namin na-try na ano, ku-, uh, nag-ulam kami ng R I R na yung old na. Ano yon, malinamnam na rin, parang native chicken din kasi siksik na ang laman, uh, masarap na. Pero siyempre, sarili kong alaga yon. Pero hindi ko ibebenta na, ano yon, hindi ko ibebenta na pang, yung for meat production, uh, na para kumita ako. Uh, kasi, di ba, ang mga R I R at Black Australorp ay iba ang presyo nila sa market. Ang rason kung bakit ka mag-upgrade ng native chicken para lang mag-meat production ka ay una yung lasa. Pangalawa, yung presyo. Yung presyo nila, parang native chicken pa rin ang presyo. Pra, uh, nandun pa rin sa two hundred to two hundred fifty pesos per kilo. Ganon. So dito sa amin, nagre-range ang presyo nila ng two hundred, two hundred twenty, two hundred fifty. Depende dun sa layo ng lugar na pinanggalingan niya. Ganon, per kilo yon. At live weight na ibinebenta. At itong mga R I R naman, no, kung ito ang iniisip mong alagaan para uh, sa meat production project mo, uh, hindi competitive doon sa native chicken. Kasi ang uh, feed cost nila ay napakataas dahil matatakaw ang mga yan, malalaki ang katawan o compared doon sa kinakain ng native chicken at saka itong R I R at saka itong Black Australorp, iba, ano, malayong mas mataas mm, ang kinakain nila, mas marami ang kinakain nila kaysa dyan sa mga native chicken. Kahit yung mga ano, yung mga uh, native chicken na nangingitlog na, mas mababang dihamak yung kinakain ng mga yan kaysa itong mga uh, R I R. So kahit dun sa mga kiti pa lang, mas marami ang kinakain ng kiting R I R kaysa yung kiting native chicken na, o kaya kahit upgraded native chicken. So ibig sabihin, doon sa yung, yung presyo, no, hindi competitive. Tapos yung lasa hindi rin, kasi nga ang native chicken ng ano, ay, ang native chicken na kahit na two and a half months o kaya three months old pa lang, pagka niluto mo yan, malinamnam talaga. Kahit upgraded dyan, na nare-retain yung lasa ng native chicken talaga. Masarap. Itong R I R, na-try na namin, yung bata pa, maano, medyo mas matabang ng, mas matabang kaysa dun sa <laughs> native, ano, native chicken. Parang hindi mo malasahan masyado na yun ay karne na talaga ng manok. Kasi nga, bata pa masyado, ba, ma, bata pa. So, saka mo lang malalasahan na masarap na itong mga R I R kung yung ano, gusto mo ng yung mag one year na ganyan, <laughs> yung ano, yung ipe-pressure cooker mo na siya, ganyan. So, masarap na talaga, napakalinamnam. Ngayon, isa pang rason kung bakit mag-upgrade, mag-a-upgrade ka na lang, no, ng native chicken for meat production ay una yung lasa, di ba? So, pangalawa yung presyo. Itong R I R kasi, kung sila ang aalagaan mo for meat production, ay mahal, masisira mo yung market ng pure na R I R at pure Black Australorp kung bababaan mo ang presyo ng mga yan para lang makapa-, makahabol ka dun sa presyo ng native chicken. Kung ire-, kung ibebenta mo naman sila ng mahal para lang ulamin nila, baka hindi nila kakayanin. Kasi nga, syempre, di ba, kay, ang gusto ng mga customer ay affordable, yung kayang-kaya talaga. So kahit sa native chicken nga, sinasabi nila, wag yung ano ha, sasabihin sa'yo, wag, wag yung dalawang kilo na ha, wag yung one point five kilos na ha. Kasi ang mga native chicken naman, kung bata pa, nandun lang sa ano, nagre-range lang yung timbang nila ng one, ah, one kilo, one point one to one point three kilos. Kung, kung upgraded, aabot yan ng one point three kilos, two and a half months pa lang, ganon.
So, lalo na kung mga lalaki yon, kasi unang bibigat yung mga lalaki. Yung mga babae, mag-ano lang yan, titigil lang timbang nila dyan sa, kung mag-ano ka na ha, kung sa two and a half months pinag-uusapan, two and a half months o kaya three months, titigil ang timbang nila nandun sa one point one, one point two, mga ganyan. Pero yung mga lalaki, one point two, one point two point five, ay one point two five, one point three, mga ganyan. Yung presyo talaga kasi, ah, hindi naman maganda na, ah, siyempre mag-aalaga ka ng, ano, ng R I R at saka Black Australorp, ah, for meat production, tapos bababaan mo ng presyo, malulugi ka dahil sa, sa kinakain nila araw-araw. Tapos masisira mo yung market ng ang pure na R I R at saka Black Australorp kung bababaan mo naman ang presyo nila para maihabol mo dun sa presyo ng native chicken. Siyempre walang negosyanteng ganun, di ba? Hindi, hindi ka mag-aalaga ng, ah, ng malalaking breed for meat production na, na ibababa mo rin lang pala yung presyo nila. Ganon. So mag-, kailangan mag-upgrade ka na lang. Or kaya ang kung gusto, kung ayaw mong mag-upgrade, no, ng native chicken, ah, edi mag-alaga ka na lang ng yung mga broiler, no, yung mga parang binebenta dun sa market, di ba? Yung mga dinidress nila ng mga manok, ganon. So hindi ka na mag-upgrade nun kasi, ah, thirty-five days nabebenta mo ng mga yon, hindi na ipinapaabot ng forty-five days yung mga yon, ganon. So depende dun sa gusto mong project. Depende dun sa gusto mong project na yung meat for meat production, no. Ah, pero yung, yung advice ko pagka gusto mong mag-meat production sa native chicken, kailangan upgraded. So itong mga R I R at Australorp, oo naman, pwede naman silang pangkarne, no? Pero kung pang, ah, personal consumption nyo lang, ganon. Halimbawa, nag-, bumili ka ng ano, ganitong mga breed, aalagaan mo lang para sa inyo lang, para lang magkaroon ka ng, ah, malaking breed na ano, na i-dress mo para ulamin. O hindi pwede naman, di ba? <laughs> O, mas mahal nga lang ang bili mo kasi ang kiti ng ma-, ang kiti ng mga ito, yung mga chick pa lang, mahal na, di ba? Ang mga kiti ng native chicken, mas murang di hamak. Ay, yung mga tu-, eh, yung mga, at saka yung mga, ah, nasa marketing age na, no, doon na sa mga, yung pwede mo nang i-dispose, two and a half, three months, mga ganyan, mura pa rin kumpara dun sa R I R. So hanggang dito na lang. Sana, ah, nagkaroon kayo ng konting idea, no? So yun ang rason kung bakit, ah, kailangan mag-upgrade na para mag-meat production ka sa native, no? So sa presyo, sa lasa, sa market, di ba? Sa presyo, mas mura ang native chicken, ah, na i-produce at mas, mas madaling ibenta. Tapos ang R I R, ah, marami silang, mas mataas ang feed cost, so hindi mo pwedeng ibenta ng mas mura.
Mas mahal talaga ang ano niyan, ang selling price niya. So dun sa market, masisira mo ang market kung bababaan mo ang presyo. Masisira mo ang market ng R I R at saka, uh, Black Australorp kung bababaan mo ang presyo. So hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At sana patuloy pa rin kayong mag-aalaga ng native chicken, no? Uh, masarap ang native chicken talaga, napakalinamnam. So, patuloy niyong i-share ang video, ang channel ko, at salamat sa lahat ng mga nagla-like at nag, uh, yung mga bagong subscriber. Salamat at sana pagpalain tayong lahat.